Pinagkalooban ni dating Congresswoman Cherry Umali ng aircon ang bagong tayong building ng PWD at Senior Citizen sa Barangay Bangad, Cabanatuan City na itinurn over at binuksan na kamakailan. Ayon kay Kapitan Mariel Martinez at Lucila Gludubisa, Pangulo ng Senior Citizen ng nasabing barangay, na malaking bagay ang ipinagkaloob ni dating Governor at Congresswoman Cherry Umali para sa kanilang mga tanggapan. Nagpaabot naman ng pasasalamat sina Kapitan Martinez at Lucila.
Papasalamat po ako, Ma'am Cherry, dahil doon si binigay niyo po aircon sa amin. Ngayon nalamigan na po kaming mga senior dito ngayon.
Samantala, ibinida naman ni Kapitan ang malapit nang matapos ng multipurpose gym na handog naman ni Governor Oyie Umali para sa Barangay Bangad. Malaking tulong umano ito para sa kanyang mga kabarangay dahil mayroon na silang maaaring magamit na paggaganapan ng iba't ibang aktibidad tulad ng palaro ng mga kabataan, kasalan, birthday at lalo't higit maaari din itong magamit bilang evacuation center sa panahon ng kalamidad.
Talagang kuwan na sa mga palaruan ng kabataan kasi po maraming kabataan dito sa Barangay Bangad at tuloy sa pwedeng evacuation center na kung sakasakaling magkaroon ng kalamidad at pwede rin mga gaganapan ng mga event center, mga kasalan, birthday, maraming maraming mapaggagamitan ng kaya maraming malaking malaking tulong dito sa barangay yung.
Bukod pa rito ay may mga ipinagkaloob din na CCTV, solar light at dump truck sa nasabing barangay na ipinagpapasalamat naman ito kay Governor Oyie Umali.
Maraming tulong na ibinibigay ng pamahalaang panlalawigan dito sa amin, kamukha ng CCTV, mga solar light, pati pambili namin ng dump truck na para sa barangay, tinulungan nila kami. Maraming maraming salamat po sa pamilya Umali, lalong-lalo po kay Governor Umali, kay Doc Anthony, kay Ma'am Cherry, ganun din po kay Sir Lemon Umali. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na binibigay niyo dito sa amin.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.